Hi, this is Johnny. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, marong gustong i-share sa inyo about dito sa ating TIN sa BIR. May mga nababasa kasi natin na comment sa ating comment section na paano malaman ang TIN natin in case na nakalimutan natin or nawala na yung ating copy about dito sa ating TIN number. So ito guys, pwede natin siya malalaman via online na hindi na kailangan pumunta sa branch ng BIR. Kasi via online pwede na natin siyang gawin. Basta mayroon kayong phone or computer na connected sa internet. Unang step, pupunta tayo sa ating browser, then i-type natin bir.gov.ph. Ito yung official website ng BIR. Mahalaga guys na tama yung website na pinasukan natin para safe yung ating mga information na ibibigay natin. Then kapag nandito na tayo sa kanilang official website, i-click natin itong I want to. Then i-select natin Use BIR e-Services. Then hanapin natin yung ORUS. So ito guys, Online Registration and Update System or ORUS is a web-based system that provides an end-to-end process for registration of taxpayers and updating of their registration information. So click natin to guys. Then mayroon tayong pagpipilian dito. So since tayo guys, gusto natin malaman yung TIN number natin sa BIR. I-select natin dito yung TIN Inquiry. So sa bandang baba, ito. Ito guys, para tuloy-tuloy kayo, i-ready nyo na kagad yung picture ng valid government issued ID or passport. So mag-selfie kayo, hawakan nyo yung valid ID na isasubmit nyo dito. So kailangan readable guys, mababasa yung ID na hawak natin para maiwasan na ma-reject yung ating request. Click natin yung proceed. Input your active email address and accomplish the reCAPTCHA if you wish to proceed with your forgot TIN request. So mag-enter tayo dito ng valid email address natin. So kailangan guys active tong email address na ilalagay natin dito kasi doon na po isasend ni BIR yung email about dun sa ating TIN number. Then doon na rin din isasend yung mga lahat ng notification or yung mga kailangan natin. Then i-check natin to guys, yung hindi ako isang robot. Then i-check natin dito lahat ng declaration. So basahin natin to guys bago natin siya i-check. Then click natin yung confirm. The link for your TIN inquiry request has been sent to your email. So okay natin. Then punta tayo sa ating email address. So meron na tayong natanggap from ORUS. So click natin yan guys. TIN inquiry request. Hi, you are receiving this email because you requested for your forgotten taxpayer identification number or TIN. Ito guys, automated electronic email from them. Automatic to kapag nag-request tayo sa kanila. So kailangan lang natin enter yung link na binigay nila. So sabi dito, to proceed with your request, kindly copy the URL below and paste it in the address bar of your browser to access the form. So hindi natin siya makiklik dito, kailangan natin siya i-copy. Then i-paste natin sa ating browser. So copy, then mag-open tayo ng isang browser, then paste. Then enter natin.
So ito yung kailangan natin ma-fill upan na information. Fill out the information below. First name, middle name. Kung wala naman kayong middle name, so i-check nyo to guys, I have no middle name. Last name, suffix, kung walang suffix, so select natin yung NA. Then gender, birth date, then civil status. Then click natin yung continue. So nandito na tayo sa second form, complete residence address. So click natin to guys yung province. And so pipill upan natin to. Then dito guys sa town district, sa lot, subdivision, street. Kung hindi siya available, kasi kapag nasa province, wala naman room or building name. So i-type lang natin guys, NA. After natin ma-fill upan, click natin yung continue. Nandito na tayo sa attachments. So ito yung instruction guys para dun sa pag-upload ng documents. Kailangan daw guys mag-upload tayo ng documents, JPEG, PNG, PDF format. Ito lang yung tinatanggap ng system ni ORUS para dun sa pag-upload natin ng documents. So dapat hindi lalagpas sa 25 MB. Take a photo of your valid government issued ID or passport. Then dito natin i-upload yung ating valid government issued ID. Then dito sa bandang baba naman guys, yung selfie natin na hawak natin yung valid ID. So iwasan natin guys dito mag-upload ng mga fake documents or mga photos. Then click natin yung continue. Please review your information. I-review natin lahat ng mga information dito bago natin siya i-proceed. Check natin lahat ng declaration dito. So basahin natin to guys para maintindihan natin. Then click natin yung submit application. Your request to retrieve your TIN with. So ito yung reference number natin has been submitted to RDO. You will be notified of the result within 3 working days. So i-monitor natin guys sa ating email within 3 working days. So click natin yung OK. Ngayon guys, i-check natin yung ating email. And so nakatanggap na tayo ng email guys kinabukasan din dun sa pag-verify natin dun sa ating TIN number. So ito guys, yung BIR-ORUS. So click natin yan. Please be informed that your request with yung tracking number natin na binigay nila has been approved. TIN number, so nakalagay dito yung TIN number natin. Yan. So ibig sabihin guys, nakuha natin ulit yung ating TIN number dahil sa tulong ng ORUS online ng BIR. Ayun guys, ganun nilang gawin natin. In case na di natin alam yung ating TIN number, so pwede na natin malaman via online. Na hindi na natin kailangan pumunta sa branch ng BIR para alamin yung ating TIN number in case na nakalimutan na natin, wala na tayong kopya dun sa ating TIN number. Sana guys nakatulong yung ating video tutorial at sana nasundan ninyo. Kung may mga katanungan kayo guys, pwede nyo comment sa ating comment section below para masagot natin. Kung bago lang kayo sa channel ko guys, please click the subscribe button and hit mo na rin yung notification bell para lagi kayong updated kung may mga bago tayong tutorial na i-upload sa ating channel. Then please pakisupport na rin guys yung ating Facebook page, JhonyLucasTV. Maraming maraming salamat po sa inyo and God bless. See you in the next video.